Ayan po, samahan niyo ako magluto. Ayan po, nandyan yung ating gata. Nilagyan na po din dyan ang ating sibuyas bawang. May kasama din po yung betchin at asin, saka po paminta. Ayan po yung gata na gagamitin natin sa ating pagluluto. Magluto po tayo ng ampalaya. Lalagyan po natin siya mamaya ng ating pampaasim na galing dun sa bukid. Ayan po, oh. Kumukulo na po ang ating gata. Hinahalo-halo po para hindi siya mabuo ang ating gata sa ating lulutuin. At ayan na po, nilagay na ni Daddy ang ating panggulay na ampalaya. Kasabay na po dyan ang ating alibangbang, yung pong pampaasim dyan. Sa mga hindi pa po ta- nakakapagluto, mag-try po kayo. Masarap po yan. Alibangbang, ginataang ampalaya na may alibangbang. Ayan po. Masarap po yan. Tapos kapartner ay mga pritong isda o kaya po ay pritong tuyo o kaya po yung biklad, yung tinuyong isda, ganun po. Masarap po yun. Ayan po. At pag kumulo na po yan ay hindi na po masyadong matagal at tayo po ay pwede nang kumain. Mabilis lang po yung maluto ang ating ginataang ampalaya na may kasamang alibangbang na pampaasim, yung pong talbos ng alibangbang. Yan po, kumukulo-kulo na at malapit na po siyang maluto. Yan po ang ating menu. Ginataang ampalaya na nilagyan po ng alibangbang na pampaasim. Ayan po. Thanks for watching!